Kumpirmadong ang nawawalang beauty pageant contestant na si Catherine Camilon ang isinakay sa pulang S U V na na-recover ng mga otoridad sa Batangas. Ito ay matapos mag-match sa D N A profile sa mga magulang ni Camilon ang na-recover na forensic evidence sa nasabing sasakyan.
Hair strands and other blood na nakita doon sa sasakyan ay nag-match doon sa D N A profile na binigay ng magulang ni Miss Catherine Camilon.
Consistent din daw ito sa naging pahayag ng mga saksi.
Yung mga witness natin ay hindi nagsisinungaling. Uh, there is a corroborative evidence na talagang yung nakita nilang um, babae na uh, binubuhat ng mga suspects natin ay certainly ay si Miss Camilon yun. Mas um, bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspects uh, dahil nga nagtutugma yung mga sinabi ng mga witnesses natin.
Pero tuloy pa rin daw na nangangalap ang mga otoridad ng forensic evidence na magdidiin sa mga suspect.
Our P N P forensic groups uh, chemists are trying to uh, examine para makapag-lift ng fingerprints doon para i-match doon sa mga nasampahan natin mga suspects.
Nauna nang sinampahan ng kidnapping at serious illegal detention ang suspect na si Mayor Alan De Castro at tatlong iba pa. Patuloy pa rin pinaghahanap ang sasakyan ni Camilon na nakita ng mga saksi na pinanggalingan niya bago siya nakita habang inililipat sa pulang S U V. Sa ngayon, missing pa rin kung ituring ng C I D G si Camilon. Patuloy naman silang umaasa na mahanap na buhay ang beauty pageant contestant. Para sa G M A Integrated News, Marisol Abdurahman ang inyong saksi.
Mga kaibigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.